Yun, yung ano, trolling. Troll na fishing boat, oh. Mukhang lalaot sila mga idol. Lalaot nga yan. Yan na. Palayo na mga idol. Zoom natin ng konti. Yun, para kitang kita. Kita yung mga tao. Nakazoom. Malaking fishing vessel din mga idol. Oh. Papunta na sa Coast Guard yung troll. Oh. Uh, lumabo yung ano natin mga idol. Video. Oh, ayun, luminaw. Oh, may dumaan na ano. Oh, lumabo na naman. Oh, sige na mga idol, bye bye na, bye bye na. Malabo yung video natin.